O yan, magbubukas po sila ng, ng package.
Sino nagbili? Ma! Bukuin daw namin.
Yan, ang laman ng package ay
Uy, ano yan? Ah.
wow, pamalo.
Okay.
Ah, pakalata to. Ay!
Wow.
Tapos na din.
Ah.
Organizer daw yung bubuuin nila. Ito po yung bubuuin nila. Yan. Yan, yan.
Patingin nga din.
Diba?
Ah? Tingin, tingin.
Ah.
Tingin, tingin.
Okay na, isa lang, te.
Tingin.
Ay, dito pa ba? Dito na. Isa lang ba? Hmm, pagpapaano. Isa lang. Ganun mo. Okay na yun. Hindi, okay na yun.
Yan, nagbubuo po sila. Bali, ilang piraso ito pag nabuo? Dalawa?
Ah, mali ako. Ito dapat.
Tatlo.
Dito. Dito. Dito nga, may ano, dito, dito.
Oh, ayan. Ito lang yung na.
Yung sa gitna kasi yung...
Ayan. Ayan, dapat mali.
Ha?
Ano daw?
Ano ba yung niluluto doon?
Labo kasi ba kasi kulay black?
Kala ko marunong kayo magbuo, hindi pala. Hmm.
Tama na dito sa gilid.
Ah, tama pala ako.
Magandang gabi po. Uh, meron po silang uh, bubuuin. Po yung regalo nila kay nanay. At ngayon lang po nila bubuuin. O, ano ba yung regalo ninyo na yan?
Surprise!
Surprise! Ito na po.
Mm.
Ibubuo na po namin. Ano ba talaga? Eh, paano yun eh?
Eh, paano hindi naman ang cellphone ko?
Malamang abutin na siyam-siyam po ito bago makabuo sila. Mm. Wala rin akong idea pa dyan eh, kung ano yan eh.
Ah, hindi ko makita kasi ang labo.
Yung bubuuin ninyo na yan eh.
Tama, tama. Hindi na eh. Yan. Lagyan ulit natin.
Okay. Tingin, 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 tingin.
Diba? Ito yung gilid.
Ah, tapos?
Ah, mataas siya.
Okay, ito na siya sa dito.
Hmm.
Yan. Step two.
Yan.
Ito.
Lagyan din natin dito.
Ito. Dapat pinapamaluwag tayo.
Oh, lagayan pala ng isda yan.
Hmm.
Aquarium.
Aquarium ang labas.
Mm.
Ibuburahin ko to. Sige ah, dyan tayo ah. Sige, sige.
Dito ko. Paano matulog?
Tingin. Ako na lang magsasabi ah. Saka na step.
Yan. Ako na mag-ano.
Ayan, mabubuo na po nila.
Ito na din. Ito na tayo sa may butas. Oo.
Ako dun kanina.
Oh, ito, ito pa po pa isa, oh.
Ayun! Ah, saan? Ito oh! Yan pala kanina pa tayo naghihirap.
Gaano kami ba?
Ito ah, yan ah, yan, yan. Pangluwag.
May mag mag-ano na ako ng isa ha? Wow! Ang ganda!
Yan, parang ako nag-construction.
Ayusin mo niya yan. Yan, nagawa po sila ng bahay-bahayan.
Ito rin daw?
Doon, dito po matutulog si Pochi sa ilalim. Ayan, matatapos na po nilang mabuo.
Ganyan.
Oh, ito po yung regalo nila kay nanay. Ngayon lang po nila ginagawa. At uh, kahapon lang po kasi ito dumating. Um, baka po may magpapagawa sa inyo ng uh, cabinet.
Ay.
Hmm. Pwede po sila na kuhanin ninyo itong Tres Marias. Hindi po pala marunong panday. Saan mo ba naman ang pagpapanday na yan?
Grade five.
Ah, nung grade five, pinag-aral sa school.
Ay, grade six pala to.
Ah, grade six. Ah, sige.
Nung nag-ano ako ng, ano yan?
Upuan.
Upuan, kahoy.
Hmm. Okay.
Ah, may ano, ang
Kailangan natin natin.
Ala.
Ano?
O, ayan. Eh, ano lang, ipasok lang sa loob.
Ayan.
O, ayan.
Ayan, ayan.
Hmm. Una po nila ang cabinet ni ni Teacher Nida. Yan, yan po, yan po yung regalo nila.
Ito na.
Lalagyan daw ng mga bag. O yan, mabubuo na po nila. Wow, ang galing magbuo nila. Mukhang may sala dito. Yan oh. Bakit nakalabas yan oh? Niya.
Ha?
Ito, nakalabas oh.
Tapos na.
Wow.
Wait, wait. Huwag mo na muna ilagay. Ito ang iyo. Wala na po po.
Dapat, iaayos lagi ninyo muna. Chichikin ninyo kung okay na bago nyo i-fix lahat. Yan, nabubuo na po naman nila.
Hintay.
Maganda yan para matutuhan din yung uh, may mga skits kasi yan, paano gawain.
Ano pa lang eh.
Hmm.
Kanina, mamaya pa yan iaano. Kasi, pag ano, ang gagawin niyo.
Oo. Ito lang, isa lang.
Ilang yan mga kapatid.
Dito lang, isa lang. Ito lang isa, medyo angat mo. Ay.
Ah,
Masisira na naman pala. Dapat bago kayo mag-ano, checkin muna kung nakasalpak lahat.
ayun, oh.
Yan. Oh.
Yan, yan.
Yan. Tanggal na naman. <laughs> Hindi nakalapat doon kawang.
Oh, hindi na
Mm. Ilapat mo.
Yan.
Ano?
Ah, ito talaga may ano. Ayan, oh.
Hindi.
Hindi ah.
Hindi ano siya, baliktad ata siya, be.
Ha?
Baliktad siya. Hindi siya baliktad.
Eh, baka balik.
Yan.
Hindi, hindi level.
Oh, ganyan nga, oh.
Ayun.
Eh. Kasi, ang dami natin pinagtalunan.
Gusto ko po silang tulungan. Kaya lang, mas gusto ko na sila mismo yung gagawa. Yan, at malapit na pong matapos yung uh, building na ginagawa ng
Wait lang, be.
Bakit?
Tres Marias.
Tanggal ko?
Hmm. Ilang floor ba yan? Ha? Apat na floor? Wow. Ayan. Pero bago po nila matapos, ay bali po ang oras ngayon ay ginawa po nila alas siyete. Matatapos po ng alas...
Mag-uumaga na.
Hindi, ma isang oras, wala, isang dali lang, isang oras. Mag-iisang oras din. Hindi pa tapos yan eh. twenty minutos.
Ah, isa?
Eh.
Gayon pa.
Oo.
Ayun pa.
Hindi pa ko yan.
Yes! Salamat.
Hmm, yan.
Wala ba ganyan?
Pagka mga ganito po kasing uh, ano, naalala pa rin namin si Ninita.
Ganito po kasi may mga ginagawa kami ganito, naaalala po namin sila.
Sino naalala nyo?
Sige.
Ah, si Net. Ah, hindi ba, ayaw na. Si Ninita naman ni nandun na sa Davao.
Dati nagtutulong.
Mm, kasi nagtutulungan, kasama ko kasi si Ninita dyan pagka sila may ginagawang ganyan. Shout out sa'yo, Net! Ayan po, at matatapos na po yung fourth floor. Binubuo na lang po nila yung ibabaw ng bubong. Oo. Tandaan niya, baka mapukpok mo yung mukha mo. <laughs>
Na?
Hmm.
Wait lang.
Hmm, ayun.
Tapos na.
Ito palang gilid na ito, design, kung pwede mong duktungan. Ano? Hanggang dito pala yan, hanggang doon, makarating hanggang doon sa dulo. Matutuwa na sa inyo si nanay niyan, nakagawa na kayo ng regalo ninyo.
Ako sabay ito.
Ayan, oh. Nabuo na po nila. Wow.
May ano na lang siya.
Buo na?
Apo. Wow!
Wow, ayan.
Ganda!
Nabuo. Ikutin mo.
Para siyang cabinet.
Wow, <laughs> parang cabinet daw.
Cabinet sa damit.
Oh, ito po yung nagawa po nilang building. Yan, wow.
Oh! Saan ka nakatira?
Mm, yan. Ano ba ito? Regalo niyo kay nanay?
Opo.
Mm, wow, ang ganda ng regalo nila. Mm. Lagayan daw ng bag. Mga gamit. Mm, di ba? O, ngayon, sanay na kayo magbuo niyan. Nag-start po sila ng seven twenty, natapos po ng alas otso. Yan. Buo na. Ayan na po, at nabuo ng Marias. Wow, gagaling na magbuo ninyo ah. Mm.
Saan ka nakatira, be?
Ay, meron pa.
Mm.
Extra?
Uy, tawagin niyo si nanay. Tawagin niyo si nanay, pakita ninyo.
Um, Tawagin mo ba?
Ano?
Nanay!
May ipapakita ka mo ako sa inyo.
May papakita kami sa'yo!
Wow. Ayan na, ayan na. Bakit may sobra?
Extra.
Ah, may extra. O, ayan. Baka dito at may surpresa itong Maria sa iyo.
Wow.
Mm, yan, dandahan lang. Kayang-kaya nila yung ginawa nilang
Ay na?
Ayan na, iakyat na.
building.
Tapos lalagyan ko na lang.
Fourth floor po. Ah, oh, yan na. Kayang-kaya mo palang dalahin yan eh.
Oo naman, magaang lang pala to.
Oh, maganda, pero ang ganda, no?
Ganda siya.
Ah.
Kasi hindi na siya po maalikabukan.
Maganda pala dito ah.
Ayan. Dito.
Ganda yung ginawa mo dyan.
Dito po ako nag, <laughs> nag ano, nag-online. Kaya meron ako ditong mini sala. Kaya hindi pa kasi po maayos.
Oo.
Ayan. Another terrace. Kaya, so ipapasok ko ito dito. Ayan. At dito ko siya ilalagay sakto. Ayan, teka dito, Mercy. Tingnan natin. Ano ba? Sige, ito ni T V Love. Thank you. Ayan. May Michael Kors. Kasya ba? Paano di kasya? Ah, tama. Dito. Andoon pa eh. Nasa cabinet. O, ito magkapatid dito. <laughs> Magparehong red. O, kasya. O, di ba? Ganyan po siya. Yung iba ilalagay ko na dyan.
Hmm.
Wow, thank you, Marias.
Mm, yan.
Naisip niyo to. Kasi nga yung ibang bag ko po nakasabit. Tapos, iyan. Iayos ko sino may Ah, kasi itong laman kaya ganito. Ayan, maganda. Wow! Asan ba yung mga bag ko? Ha? Ang ganda naisip ng mga Marias.
Mm.
Oh, ayan oh, ganyan po siya. Oh, yung mga bag. Bag natin para organize siya. Hmm. Hmm. At least hindi po siya maalikabukan, oh. Diba? Ayan, ganyan. Thank you, Marias. O, diba? Sakto-sakto dito, may space po ako sa kwarto. O, ayan, natuwa ako kasi meron na akong bag organizer. O, diba? Hindi siya maalikabukan.